Good morning guys! Nasa ano tayo? Nasa tabi ng dagat. Napakaasul ng dagat ngayon. Maganda kasi ang panahon. Umulan ng mga ano dito, three days, kaya malinaw yung panahon. Napakaasul ng dagat. Ang ganda ng dagat din dito sa kanila. Kaya nga lang, iba lang yung mga landscape nila dito kasi iba yung mga puno ng kahoy nila dito. Karamihan dito mga mga pine trees, mga olive trees. Wala bang mga coconut gaya dyan sa atin? Iba kasi ang mga ano dito nila, mga plants, mga halaman, mga bulaklak, iba. Ipapakita ko sa inyo kung saan ang ano ko, nagtatrabaho, saan ang work. Diyan sa ano na yan, building na yan. Harap na yan. Diyan ako nagtatrabaho sa G H M Bordighera. G H M Hotel. Ganda dyan. Maganda ang ano nila. Ang lugar maganda. Kasi may mga garden, may private, uh, dagat, beach, may swimming pool. Maraming mga pag ano, yung paglalaruan ba na mga ano. Maganda kasi ang garden nila dyan sa lugar na yan. Pakalikot naman. Yan, nasa ano yan, Bordighera.